Maglaan muli tayo ng oras na mas kilalanin pa si Andres Bonifacio, isa sa mga pinakamagiting nating bayani. Para mas bigyan pa tayo ng kaalaman tungkol kay Andres Bonifacio, ay makakapanayam po natin ngayon si Professor Xiao Chua, isang historian. Good morning.
Morning, Prof.
Makasaysayang umaga po sa inyo at sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Ayan, uh, Prof, ano, balikan po muna natin yung ilan sa mga pangunahing kaalaman na meron tayo tungkol sa ating bayani na si Andres Bonifacio. Paano po ba niyo maipapakilala sa simpleng paraan si Andres Bonifacio sa ating mga tagapanood?
Well, una sa lahat, no, sa panahon ng mga uh, sa panahon ni na Bonifacio, uh, hindi pa buo yung ating bansa. Kumbaga, yung mga Pilipino, they were thinking na sila ay Ilocano, identifying as Cebuano, Tagalog, no? Pero of course, when Rizal happened, uh, sinulat niya yung Noli Me Tangere, El Filibusterismo, parang dahil sa libro na yun at sa sinulat ng iba pang bayani natin, parang nagkaisa yung diwa natin. Nagkaroon tayo ng realization na oh, meron tayong uh, iisang problema at, kaila- at, at iisang kasaysayan at kailangan magkaisa tayo. Ang ginawa ni Andres Bonifacio, pinaabot niya yon sa mga kababayan natin. Ibig sabihin, hindi kasi ano eh, hindi nasa Spanish yung mga sinulat ni Rizal eh. Si Bonifacio ang nagpakita ng diwa na yon at mas sa mas mataas na antas ay pinakilos niya ang bayan. Kaya si Andres Bonifacio ang isa sa mga ama o magulang ng sambayanang Pilipino. Siya, si, sila yung nagluwal ng ating bansa, no? At uh, si Andres Bonifacio ay ito, um, malaking ano to, no, na kulang sa emphasis. Laging pinapakita yung katapangan niya, yung rebolusyon. Pero ang isang kailangan makita natin dito, yung konsepto ng bansa niya na nakasalig sa pag-ibig. So hindi pwedeng magkaroon ng rebolusyon, hindi tayo pwedeng lumaban, at hindi rin tayo pwedeng magtatag ng bansa kung walang pag-ibig sa Diyos, bayan at sa kapwa o pakikipagkapwa-tao. So yun yung kailangan din i-emphasize, i-emphasize sa madaling salita ukol kay Gat Andres Bonifacio.
Alright, nabanggit niyo po no, yung ilan sa mga katangian ni uh, Andres Bonifacio. Pero Professor Xiao, ano po yung mga personal na interes, paniniwala o gawain ni Bonifacio sa labas ng kanyang buhay bilang isang rebolusyonario?
Ah, napakaganda po, ano, napakagandang tanong, sapagkat una sa lahat, nagkaroon siya ng malawak na isip at nakita niya, kasi kapag ka ikaw ay walang reference, no, sa mundo, akala mo yung buhay mo ganun na lang. Kaya nga yung Indio nagtiis ng napakaraming taon eh, na ganun lang yung buhay niya. Pero si Andres Bonifacio mahilig magbasa.
So ayon kay Doctor Pio Valenzuela, nag, yan, nabanggit na kanina dun sa ano, no, dun sa V T R nyo kanina, na nagbabasa siya ng mga aklat tungkol sa Rebolusyong Pranses, kasaysayan ng mga presidente ng Amerika, maliban sa Noli at El Fili ni Rizal. Kaya nagkaroon siya ng malawak na pananaw na, oh, pwede pala ibang buhay sa ibang bansa, malaya sila, pwede palang dalhin din natin yon sa bayan natin. So, mahilig siyang magbasa. Yan ang isang ginagawa niya. Libangan niya yan, no? Ah, sa kanyang free time. So, pero, ano rin siya, isa siyang, siya ay empleyado ng, ng international company, pero siya rin ay entrepreneur. In between his work, sila ay nag, nagtitinda ng kanyang mga kapatid at gumagawa ng mga baston at abaniko. So, dito mo makikita na si Andres Bonifacio, pinakita niya yung sinabi niya eh, sa Dekalogo ng Katipunan. Ang uh, ano no, uh, mag, ang pagsusumikap sa paghahanap buhay ay siyang tunay na pagmamahal sa sarili, asawa, anak, kapatid o kabayan.
Mm-hmm.
So, yun, yung, yung paghahanap buhay para sa iyong sarili ay simula ng pag-ibig sa bayan.
Napakaganda. Pero Professor Xiao, marami pong mga detalye sa buhay ni Gat Andres Bonifacio na hindi pa rin malinaw hanggang sa kasalukuyan. Kabilang na po dyan yung kanyang katayuan sa buhay. Marami yung nagsasabi noon na galing siya sa isang mahirap na pamilya, pero taliwas naman ito sa sinasabi na siya ay galing sa middle class family. Ano po ba yung accurate sa kasaysayan?
Well, well, wala namang problema no, na sabihin mahirap si Bonifacio dahil wala namang masama sa pagiging mahirap. Ang problema lang ay mukhang ano no, parang ang nangyari kasi ay na-identify ng mahirap yung sarili nila sa kay Bonifacio dahil naintindihan niya yung mahirap. But ito rin yung ginamit ng mga nanira sa kanya nung buhay pa siya. At hanggang ngayon, yung mga naninira sa kanya na hindi siya dapat naging leader ng revolusyon, hindi siya dapat naging pangulo ng Haring Bayan, hindi siya dapat naging bayani natin, nang sinasabi na wala namang pinag-aralan yan dahil mahirap. Hindi man totoo yun eh. Siya ay nagkaroon ng tutor na Cebuano, Diego Osmeña. That's one. Number two, siya ay middle class. Uh, meron siya, interna- siya nagtatrabaho sa international company, ay young urban professional, siya ay isang um, siya ay isang entrepreneur, no? So meron silang kakayahan, no? Yung nanay naman niya nag, nagtatrabaho sa sigarera, yung tatay niya may boat business yan at saka uh, naninilbihan din siya sa pamahalaan ng uh, ng ano no, ng area na yon, yung yung Tondo Binondo at saka uh, San Nicolas area. So, doon mo makikita na ano na yun, may kakayahan si Andres Bonifacio at nakapagbasa nga. So, yun lang. Uh, tinatama natin to hindi dahil for the sake of correction, correcting it, but also to say na may kakayahan si Bonifacio na mamuno ng himagsikan.
Alright, uh, Professor Xiao Chua, balik naman po tayo sa kasalukuyan. Paano naman po inaalala at ginugunita si Andres Bonifacio sa Pilipinas ngayon? At ano po mga mga o ano-ano mga aspekto ng kanyang pamana ang patuloy na tumatatak sa sambayanang Pilipino?
Well, uh, although parang nalulungkot nga ako kasi pag Andres Bonifacio commemoration, matagal ng panahon na hindi Pangulo ng Pilipinas yung uh, gumugunita, no? Parang nakakalungkot yun kasi pag si Rizal, presidente. Pero pag Bonifacio, parang ay, uh, hindi ko naman minimenos yung paggunita ng mga representante. Pero yun lang, parang parang pagtingin nito na ah, medyo ano ba, second fiddle lang ba si Bonifacio o, o lesser hero? Pero sa mga kababayan natin, totoo naman, Rizal at Bonifacio, no, ang ang mahalaga, no? Kaya nga patuloy na pinahahalagahan ng maraming sektor, ng maraming tao yung araw ni Gat Andres Bonifacio, at kapag sa social media pinag-uusapan din naman siya. Pero alam mo, uh, Fifi Aljo, ano, ang ang pinaka magandang uh, monumento, kasi nakikita natin sa screen natin ngayon na yung monumento ni Gat Andres Bonifacio, yung ginawa ni Guillermo Tolentino, but ano yan, uh, uh, bronze yan at saka marmol. Uh, pero ang pinakamagandang monumento para kay Andres Bonifacio ay yung buhay na monumento. Na kapag yung Pilipino, siya mismo ay isinasabuhay niya yung pag-ibig sa kapwa, kabutihang loob, kapatiran, kaginhawaan na nagdudulot ng kalayaan, no? Pilitin mong magtrabaho, guminhawang buhay mo para makapag-ambag ka sa bayan. Kapag ginawa natin yan, tayo ang pinakamagandang monumento para kay Andres Bonifacio.
Hopefully, tumagos sa puso ng ating mga tagapanood yung mga sinabi mo, Professor. Again, maraming salamat, Professor Xiao Chua, sa paglalaan ng oras at pagbibigay ng impormasyon patungkol nga sa kabayanihan ni Gat Andres Bonifacio. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Ako po si Xiao Chua para sa Bayan.